Been spending time with them because I'm Janine's boyfriend, so.
Jericho Rosales kinumpirma ang relasyon kay Janine Gutierrez sa burol ni Pilita Corrales. Isang emosyonal na tagpo ang naganap sa burol ng yumaong Pilita Corrales noong April seventeen, twenty twenty-five sa Heritage Memorial Park sa Taguig City. Nang opisyal na ikinumpirma ni Jericho Rosales ang kanyang relasyon sa aktres na si Janine Gutierrez, apo ng tinaguriang Asia's Queen of Songs. Sa kanyang talumpati, ibinahagi ni Jericho ang kanyang suporta sa pamilya ni Janine at ang kanyang koneksyon sa kanila. Anya, I'm here because I am supporting an amazing family. If you want a de- definition of a family, this is a family. Pagkatapos, diretsang sinabi niya, I've been so honored to be just you know that I've been spending time with them. 'Cause I'm Janine's boyfriend. Let's just say, put it out there. Bahagi rin ni Jericho ng isang kwento tungkol sa kanyang ina na may Alzheimer's disease na kahit sa gitna ng kanyang kondisyon ay may naaalala pa rin siya na awitin ni Pilita Corrales. Ayon kay Jericho, tuwing naririnig niyang kanyang ina ang kanyang kanta ni Pilita, ito ay nagiging emosyonal at umaawit kasama si Janine. Bilang bahagi ng kanyang tribute, inawit ni Jericho ang kanyang paglisan bilang pagpupugay kay Pilita Corrales, na ayon sa kanya ay perfect picture of love. Ang kumpirmasyon ng kanyang relasyon ay nagdudulot din ng kakiligan sa mga karamihang tagahanga, lalo na't matagal nang usap-usapan ang kanilang pagiging malapit simula nung kanilang pagsasama sa teleserye sa Lavender Fields noong August twenty twenty-four. Sa isang panayam, binahagi ni Janine ang kanyang kasiyahan sa kanilang relasyon na tinawag niyang fun. Ang kanilang pag-amin ay isang patunay ng kanilang pagmamahalan at suporta sa isa't isa, lalong-lalo na mahalagang sandali ng kanilang buhay. Si Jericho Rosales ay kinilig ng madla ang pagkumpirma ng kanilang relasyon ni Janine Gutierrez sa burol ni Pilita Corrales. Isang emosyonal ngunit napakakilig na revelasyon ang naganap sa burol ng yumaong Pilita Corrales noong April seventeen, twenty twenty-five sa Heritage Park, Taguig. Sa gitna ng nalulungkot na pagdadalamhati, tila sumangit ang kanilang pag-iibigan matapos kinumpirma ni Jericho Rosales ang kanyang, uh, boyfriend nga uh, ni Janine Gutierrez. Sa kanyang tribute speech para kay Pilita Corrales, hindi naging madali ang lahat dahil punong-puno ito ng emosyonal. At isang maririnig mong moment kung ito ay teleserye, diretsahan niyang ibinunyag, I've been seeing honored just to know you that I've been spending time with them. Kasi I'm Janine's boyfriend, let's just say, put it there. So yun na lang din ang mga bahagi ni Jericho Rosales sa kanyang panayam doon nga sa nasabing burol ni Pilita Corrales.
Hindi rin nagpahuli ang pagbibigay ng musika ni Jericho sa pagkanta ng awiting Paglisan. Samantala si Janine ay tahimik lang ngunit kapansin-pansin na pagiging emosyonal at suportado ang lahat ng oras sa kanyang boyfriend. Matatandaan ng ilang buwan ang umugong ang balitang may espesyal nga ang ugnayan ang dalawang matapos ang ilang sightings at online interactions nila. Ngunit ngayon lang ito ay opisyal na kinumpirma. Sa mga fans at netizens, ang mga revelasyon na ito ay hindi lamang simpleng pag-amin kundi isang patunay na kahit sa gitna ng lungkot ay may pag-ibig na rin sumisibol. Sabi nga niya, love is time of moral. So yun ang mga nasabi nga nila. So sana patuloy po namin suportahan sa aming mga panibago pang video.